So yun, may problema ako. Actually, ilang linggo na ako namomroblema kay Rhino. Ayan, tignan niyo. Ito si Rhino mga mosing, oh. Ilang linggo na siyang hindi nakain, hindi na siya halos ano nagko-kondisyon kasi tignan niyo naman, oh, drop pa rin hanggang ngayon. So ilang linggo na ako namomroblema kay Rhino, ilang linggo ko na rin siyang ginagamot. Eh ngayon wala pa rin ako nakikitang dito, wala pa rin ako nakikitang ano, progression o ano tawag dito, basta yung improvement kung bakit nagkaganito si Rhino. Ayan, drop cock pa rin, oh. So ang pinaka problema ko kasi sa kanya, ayan, oh, lagi siyang ilang linggo na kasi siyang ganyan, oh. Actually, ginamitan ko na yun ng metronidazole, ayan, mga white poop niya. Hindi ko alam kung hexa ba yan or ano eh. Pero lagi naman malinis yan, so kakalinis ko lang din kani-kanina lang. Ito, meron na naman. So ayan, <clears throat> hindi ko na kasi alam. Siguro hexa to kasi pinakain ko na siya ng metronidazole, sinubo ko na, nilagay ko na sa tank, tapos nilagyan ko na rin ng methylene blue. Kaso ngayon, napapansin ko naman kay Rhino, nagsusugat siya. Ayan, no. Ayun ako, aray ko. So paano kaya ang gagamitin ko ditong gamutan? So hindi ko na alam. At eto okay lang, bababa naman yung tubig niya, binabaan ko. Nasa 55 gallon nga siya eh. Solo niya yan, no. So hindi ko na alam kung paano gamutan ang gagawin natin kay Rhino. So ilang linggo na akong problemado sa kanya, sa totoo lang. Ay nako. Actually lahat naman ng isda ko healthy. Si Rhino lang talaga yung ayan, medyo alanganin. So ang maganda sa kanya, masigla naman, kaso ang problema ko, hindi siya kumakain eh. Tapos drop cock pa. So ayan, patuloy ko pa rin naman siyang ginagamot. Actually meron pa siyang ano eh, oh. Meron pa siyang department, ayan. So ayun, yung problema ko kay Rhino, eh ilang weeks na siyang hindi kumakain, ginagamot ko naman. So tuloy-tuloy pa rin. Sa mga makakatulong, mag-comment kayo dito kung ano yung pwede kong gawin kay Rhino. So yun, at syempre iba nating isda. Ito si Tresero. Binalik ko na kasi inaaway niya. Tingnan niyo, kumulay na ulit siya. Bumalik na ulit siya yung dati niyang kulay. Stress kasi siya dun sa 20 gallon eh. Ayan, at syempre yung aking Senku, ayan. Malalaki yung isda, ngayon ko lang na-update sa inyo yung malalaki yung isda, ayan. Goods naman siya dito, ayan. Matingkad na matingkad yung kulay niya kung makikita niyo. So, tagal mag-mature ng Senku. At syempre, meron pala ako dito ng dalawang bagong tank, ayan. Dalawa yung bagong tank, binili ko. 20 gallon. So, dito ko nilagay yung magiging future breeder natin, ayan. Ayan, yung Trickberry. Ah, yung ano, DKCC version 4. Siyempre yung kampa ko, ayan, halos magkamukha sila. Pareho silang yellow eye. So, yun.
Yun yung ating update. Eh, namumroblema talaga ako kay Rhino. Aray ko! Ayan. Ayan sa mga nagtatanong sa akin, ano ba yung ginagamit kong enhancer? So wala pa po akong sarili kong enhancer. Hayaan nyo at gagawa ako ng aking sarili para sa akin na kayo bumili, no? Kasi tinuturo ko kayo sa iba, ayaw nyo naman bumili. So ayun lang, sana tuloy-tuloy na yung paggaling ni Rhino. Guys, ayan. Tulungan niyo ako guys, ayan. Eh, hanggang dito na lang muna yung ating update. And sana sa susunod ng update, eh, magaling na si Rhino. So, happy fish keeping sa lahat and peace out!